Patay sa pamamaril ang isang lalaki sa Pasay. Kabilang sa mga iniimbestigahan ay kung nagkamali ba ang gunman. Katunog daw kasi ng pangalan ng biktima ang isang sospek sa isa pang pamamaril sa lugar. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Pagmasdan ng lalaking naka-gray shirt na naglalakad, makikita rin ang isang lalaking nakaitim na patawid. Maya-maya, bumunot ng baril ang naka-gray saka malapitang binaril ang isa pang lalaki. Bumulagta sa kalsada ang biktima habang ang sospek mabilis na tumakas. Kuha yan kahapon sa Tramo Street sa Pasay. Patay ang biktimang si alias Tintoy. Isa sa mga tinitingnang motibo sa krimen, ang iligal na droga. Napag-alamang dating nakulong si alias Tintoy dahil sa droga. At noong nakaraang taon lang siya nakalaya. Pero ayon sa ina ng biktima, sa pagkakaalam niya ay nagbago na ang anak. Wala rin daw siyang kilalang kaaway ni Tintoy. Pero noong mga nakaraang araw, tumutuloy ang biktima sa bahay ng kanyang nobya. Kaya hindi raw nila masabi kung bumalik ito sa pagdodroga.
Sino ba naman hong magulang na maging masama ang anak? Masakit ho, hindi na wala ho akong tulog. Habang nag-aasikaso ako, tinitignan ko po yung picture ng anak ko, yung pagkapatay. Hindi ko matatanggap. Kasi biglaan po.
Isa rin sa iniimbestigahan ng mga pulis kung mistaken identity ang pamamaril kay alias Tintoy. Base kasi sa salaysay ng nobya ng biktima, isang shooting incident din ang nangyari kamakailan malapit sa lugar at katunog daw ng pangalan ng biktima ang pinagbibintangan suspect.
Ang pinagsususpitsaan doon sa pangyaring shooting incident yung nakaraang ano rin doon sa kabilang stasyon is ang pangalan is alias Intoy. Pero ito namang ating biktima is Tintoy itong ating biktima. So, pero nangangamba yung ating biktima ayon sa salaysay ng kanyang kalibin.
Bumuo na ng tracking team ang Pasay Police para matukoy ang gunman. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.